I missed you.
Ang hirap kasi tumakas kay Papa eh.
Isang ipinagbabawal na pag-ibig.
Ma'am Ivy, umuwi na ho kayo.
Huwag ka nang makialam sa kanila. Katulong ka. Amo mo si Ma'am Ivy.
Pagtitibayin ng malalim na pagkakaibigan.
Saan nagpunta ang Ma'am Ivy mo?
Ngunit paano kung ang tiwala
Totoo ba na ikaw nagsumbong sa amin kay Papa? Patawarin mo ko.
ay mapalitan ng matinding poot?
Anong nangyari sa anak ko?
Aksidente ho.
Ah, huwag ko kayo mabibigla. Pero sunog ang pisngi ng pasyente.
Nakita mo tong peklat na to? Kayo ang may kagagawan nito. Lumayas ka na rito! Naiintindihan mo ako!
Hanggang saan sila hahamakin ang kanilang mga galit na puso? Hahamakin ang lahat ngayong October thirty-one na.